Idol, ba't ang ganda ng skin mo, ng buhok mo, tsaka ng balbas mo, malagong malago, di ka pa nakakalbo? Okay, so ano to ah? Kumbaga genetic ko na to eh. Yun na lang yun. Tapos I guess less stress para di kaagad tayo mapanot, di ba? So ayun na lang yun. And then exercise lang, healthy foods, kung ano yung papasok kakainin natin, yung nutrition para sa katawan natin, malaking tulong sa hair natin, sa outlook natin, sa skin natin. Yeah, collagen, NutraPure, available sa Supplement Kingdom. Kaya ganyan ako, syempre nagpo-protein tayo, lean meats, tsaka whey protein ng Mutant, tsaka ng Phytonutrition, available sa Supplement Kingdom. Look for Virgilio Arrobiada. So, ganun lang, healthy lifestyle, I guess. Tsaka less stress, iwas tayo sa mga negativity, di ba? Huwag na tayong pumatol kasi lalaki lang yan eh. Huwag ka na makipag-argue sa tayong <laughs> ayaw makinig sa'yo kasi para sa kanya, tama siya. So, okay na yun, di ba? Di naman siya importante sa life mo. So, tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy, guys. So,